Gustong angkinin ako ng lahat ng kagalang-galang na babaeng masters. Habang matyagang nanonood ang iba, sa isip ni Xiao Nan, kahit hindi ko alam kung gaano kalakas si Ling Qiu, dahil napuwersa kong patayin si Tai Zhen, hindi dapat problema ang harapin siya. Gayunpaman, kung makakuha ako ng ilang basurang gamot o katulad para suportahan, mas maganda pa yon. Lumabas ang abiso mula sa sistema, host, Xiao Nan kasalukuyang katawan, katawang pinamumunuan ng laso ng apoy, mga kasalukuyang teknik, manual ng espada, unang paraan, paglimot sa kaguluhan sining ng pagkakultiba ng Spark Key, unang paraan, mga bituing naglalakbay sa kalangitan, 37 sa 100, kasalukuyang antas, kapangyarihang espiritual estruktura ng buto, antas 6, 3,001 sa 10,000, 6 na antas, 15,079 sa 50,000. Ugat ng apoy, antas 7, 822 sa 2,000, ugat ng hangin, antas 7, 1,001 sa 2,000, tiyaga, antas 7, 1,208 sa 2,000, pag-unawa, antas 7, 767 sa 2,000, banal na kaluluwa, antas 8, 357 sa 500, sa isip ni Xiao Nan, tama. Yung ate mula sa bulwagan ng gamot ang pinuno ng tuktok ng gamot, di ba? Maaari kong hingin sa kanya ang ilang sira o basurang mga gamot. Makaraan ng ilang sandali, sabi ni Jin Xiu, bakit hindi pa bumabalik ang lalaking yan? Huwag mo akong sabihin na hinatak siya ng ate ko para magkulob. Nako! Parehong ibinigay na ng unang ate at ikalawang ate ang kanilang mga teknik. Hindi na ako pwedeng mag-aksaya ng mas maraming oras. Bigla'y nagpakita si Xiao Nan sa tabi niya at sinabi, "Ate, sino ba ang hinihintay mo rito?" Nagulat si Jin Xiu at sinabi, "De." Lumingon siya at namula ang mukha. Biglang itinulak ni Jin Xiu si Xiao Nan at masayang nagsabi, "Munting Xiao Nan, sa wakas ay bumalik ka na." Sabi ni Xiao Nan, "Naghintay ka ba sa akin?" At sa isip niya, nilibot ko ang buong tuktok ng gamot pero hindi ko siya mahanap. Yun pala, narito lang siya. Liray, kung patuloy niya akong yayakapin ng ganito baka mauwi ako sa pagiging kriminal. Habang pinagpapawisan si Xiao Nan at nakatitig kay Jin Xiu at sa dalawang napakalaking bundok sa harap niya, hinawakan ni Xiao Nan ang likod ni Jin Xiu at nagsabing, "Nakakatandang kapatid, may kailangan ka ba sa akin?" Sabi ni Jin Xiu ay tama. Munting kapatid, may napakalaking kayamanan ang nakakatandang kapatid para sa'yo. Habang may kinukuha siya mula sa kanyang malaki, maselan, at malambot na dibdib, biglang nakaisip ng kalokohan si Xiao Nan at sinabi, "Malaking kayamanan. Hihihi." Sabi ni Jin Xiu, narinig kong lalabanan mo si Ling Qiu sa loob ng ilang araw para makuha ang pwesto sa eksaminasyon ng apat na sekta. May makapangyarihang teknik ako rito.
Kung handa ka lang. Agad itong kinuha ni Xiao Nan at nagsabing, handang-handa ako. At sa isip niya, ako nga talaga ang sagradong katawan ng inang malambot na kanin. Kung may isang kagandahan sa harapan ko na nag-aabot ng teknik, tiyak na kayamanan iyon. Naging seryoso si Xiao Nan at nag-isip, jackpot. Teknik sa pagluluto ng pildoras ng sumisiklab na bituin ito. Mula ngayon, kahit anong pildoras ang gusto ko, pwede ko nalang hilingin kay matandang pugon. Sa isip ni Jin Xiu, magaling talaga ang mata mo, pero sayang, hindi mo talaga kayang tanggihan ang mga pildoras na nagpapabilis ng kultibasyon. Sabi ni Xiao Nan, nakakatandang kapatid, nabasa ko sa aklat na mukhang makapangyarihan ang pumusong apoy na pildoras. Pwede mo ba akong turuan kung paano yon gawin? Sagot ni Jin Xiu, para saan mo naman yon? Ang mga pumusong apoy na pildoras ay punang laso ng apoy. Pang-atake ang gamit niyan, hindi iniinom, karaniwang ginagamit sa mga pananambang. Hindi ka naman balak manalakay ng patago sa panahon ng sparring, hindi ba? Ang paggamit ng ganitong tusong paraan sa mga labanan sa loob ng sekta ay may kaakibat na parusa. Sagot ni Xiao Nan, syempre hindi. Kaso kasi, madalas akong pumapasok sa mga lihim na daigdig nitong mga araw na ito, kaya gusto ko lang dagdagan ang paraan ng pagdepensa sa sarili. Hindi ko naman pwedeng sabihin na balak kong pasabugin ang sarili para lang tumaas ang kultibasyon ko. Sabi ni Jin Xiu, ayos. Mula ngayon, pumunta ka sa akin sa tuktok ng dan tuwing ikatlong araw. Tuturuan kita ng alchemy. Sabi ni Xiao Nan, kailangan ko na namang makita si nakakatandang kapatid. Sabi ni Jin Xiu, na naman? May iba ka pa bang nakakatandang kapatid na balak puntahan? Sabi ni Xiao Nan, wala naman. Sa isip ni Jin Xiu, naiinis, tiyak na ang una at ikalawang nakakatandang kapatid na naman yan. Sabi ni Jin Xiu, kapag sinabi mong, babawiin ko ang teknik. Sabi ni Xiao Nan, ayos na, sige na. Habang kumakaway si Jin Xiu paalis, maghanda ka na ng mabuti, munting kapatid Xiao Nan. Kita tayo sa tuktok ng gamot. Galingan mo sa laban. Sabi ni Xiao Nan, paalam, nakakatandang kapatid. At sa isip niya, tunay ngang kapag nasa bubong ka ng iba, kailangan mong yumuko. Naikot ako ng husto ng batang loli na to. Isang linggo makalipas, sa tuktok isang lalaki mula sa karamihan ang nagsabi, sa palagay mo ba talagang matatalo ni Xiao Nan si nakakatandang kapatid Ling Qiu? Sumagot ang kanyang kaibigan, nakakaisip ka ba ng ganoon? Nakatusok na si nakakatandang kapatid Ling Qiu sa kalahating hakbang papasok sa hanay ng pagpupino ng Ki. Nasa antas ng kapangyarihang espiritual pa lamang si Xiao Nan. Paano sila maihahambing? May isa pang nagsalita, tama. Kahit makaligtas siya, huhulihin nila si Xiao Nan ng buhi na hubad. Nangiti si Ling Qiu ng may pang-insulto, narito na ang oras ng duelo. Nagtakbuhan ba si Xiao Nan at nagtago? Nakakatawa. Biglang lumukso si Xiao Nan papasok sa arena at bumagsak ng may lakas ng hangin. Sabi ni Xiao Nan, hindi mo ba alam na palaging dumarating ng napakabagal pero maayos ang bida?
Napailing si Ling Qiu at sinabing, "Gene, salitang pilak mong gago. Kung hindi ka pa nagpakita, baka inisip ko na nagkaroon ka ng utak at alam mong umatras." Habang pinakawalan niya ang kanyang kapangyarihan, nabuo ang isang hukay sa sahig ng arena. Sumigaw si Ling Qiu, pero ngayon, sisirain ka na ng hangal mong iyon habang buhay. Mula sa karamihan, isang lalaki ang napatingala at napabulalas, ito ba ang aura ng ginintuang pakpak ng dakilang agila ni nakakatandang kapatid Ling Qiu? Napakalakas. Sagot ng kanyang kaibigan, narinig ko na nakakita siya ng teknik sa bodega ng mga kasulatan, isang mababang antas na sining ng lalim, ang dakilang teknik ng pag-unlad ng dakilang agila. Sumang-ayon pa ang isa, mukhang natutunan na niya ang unang galaw nito. Tapos na si Xiao Nan. Ngumiti si Xiao Nan ng may kumpiyansa at sinabi, sabi nga ng matatanda, hindi ko makagat ang aso na mababangis. Hindi ba't ganoon, nakakatandang kapatid Ling Qiu? Nagmadali si Ling Qiu pasulong at pinakawalan ang isang napakalakas na atake. Mahabang dila ka, ha? Gagamutin kita ngayon din. Bumunot si Xiao Nan ng kanyang espada at tumugon ng may matapang na galaw. Ile! Nagbanggaan ang kanilang mga atake na naglikha ng isang napakaliwanag na pagsabog ng liwanag. Napahabol si Xiao Nan at napasigaw, off. Notifikasyon mula sa sistema, nakabawi ng pinsala, estruktura ng buto panandang pandagdag 28 nakabawi ng pinsala, estruktura ng buto panandang pandagdag 28 nanlaban si Ling Qiu, isa ka lamang mahina na may antas ng kapangyarihang espiritual. Nang bumagsak ng malakas si Xiao Nan sa lupa, tumayo pa rin siya ng matapang. Kung sinukat ang lakas sa pagyayabang, ikaw ang magiging unang numero sa buong mundo. Dinagdag niya ng mailamig sa boses, sayang lang nilabis mo ito ngayon. Sumabog ang aura ni Xiao Nan ng may matinding puwersa. Nakangiti si Ling Qiu ng may pag-aalinlangan. Ito bang bata, paano siya nagkaroon ng napakalakas na espada na ki? Nagliliwanag ang kapangyarihan ni Xiao Nan ng buong ningning. Napanginig si Ling Qiu. Hindi possible. Hindi ko maharang kahit ang antas 6 ng kapangyarihang espiritual. May kakaiba nang nangyayari sa batang ito. Sumulong si Xiao Nan at nagtanong, hindi mo ba sinabi na hindi ako karapat-dapat manakit sa'yo? Bakit ka nga lumalayo ngayon? Kinagat ng ngipin ni Ling Qiu. Aaminin kong may kaunting galing ka pero kitang-kita ang agwat ng ating mga antas. Susundan ko ba ang labanan? Pumita si Xiao Nan sa kanyang ilong at sabi, hindi ba nasabihan ka na masyado kang madaldal? Hindi ka na magkakaroon ng kasintahan sa ganyang gawig. Sa karamihan, may isang babae na may malaki at malambot na dibdib ang nagtawanan at nagsabi, Hele, hindi ko napansin iyon hanggang sinabi mo. May isa pang babae na mas malaki pa ang dibdib ang nagdagdag, nakakatandang kapatid Ling Qiu, medyo madaldal nga. Nang marinig iyon ni Ling Qiu, nangingisi siya ng galit.
Sa una, inakala kong dahil kapwa tayo disipulo ng sekta ng espada, papayagan kitang magaan. Ngunit ngayon, ikaw na mismo ang may sisi rito. Ngumiti ng may pagmamataas si Xiao Nan. Sige na. Sinabi ni Yu Bingyun kay Shan Wuyan, huwag ka na ba manood? Sumagot si Shan Wuyan, desisyong tapos na rin naman. Sa isip niya, hindi ko inasahan na ganoon kasama ang talino ng batang ito. Sa loob lamang ng 2 buwan, nahasa na niya ang unang estilo ng manual ng espada. Napaisip si Yu Bingyun at napabuntong hininga, Yene. Pagdakay naisip niya at napagtanto ko na nakuha niya nga ang iyong manual ng espada. Wala lang namang espesyal doon. Inilabas ni Ling Qiu ang kanyang teknik, dakilang teknik ng pag-unlad ng dakilang agila, unang paraan. Mga balahibong agila sa kalangitan. Tumingin si Xiao Nan sa paparating na atake ng tila tamad. Mabilis siyang tumalon palayo ng walang kahirap-hirap. Notifikasyon mula sa sistema, nakabawi ng pinsala, estruktura ng buto panandang pandagdag 81 nakabawi ng pinsala, estruktura ng buto panandang pandagdag 81 sa isip ni Xiao Nan, pagkatapos ng dalawang palitan, tiyak na mas mahina si Ling Qiu kaysa kay Taizen. Sa ganoong kaso isang lalaki mula sa karamihan ang sumigaw, napakalakas ng aura ng espada ni Xiao Nan. Sagot ng isa pa. Parang talim ng matalim na nasa kanya ngayon. Ibiniti ni Xiao Nan ang kanyang espada at tinagas ang atake ni Ling Qiu. Natatanga si nakakatandang Niu. Hindi iyan ang dakilang sining ng espada ng malakas na hangin. Eh, iyan ay il. Napahinal si Molly, ang manual ng espada ng ikalawang nakakatandang kapatid. Kailan niya iyon natutunan? Habang patuloy na umatake si Ling Qiu, umiiwas muli si Xiao Nan. Nagkatinginan si Ling Qiu na para bang hindi makapaniwala. Nawala siya. Bigla'y sumulpot si Xiao Nan sa likuran niya. Dito na magtatapos yan. Pinaalis ni Xiao Nan ang takip ng kanyang espada gamit ang pukpok na bahagi at saka sumigaw, pusong apoy na sumisiklab na bahaghari. Napahiyaw si Ling Qiu sa sakit, ah! At bumagsak siya ng tuluyan sa lupa. Nagulantang ang isang lalaki mula sa karamihan at napabulalas, eh, patay na ba siya? Ani ng isa pa, isang hampas lang kay Xiao Nan at nawala na si nakakatandang kapatid Ling Qiu. Dagdag ng kanyang kaibigan, hindi ba't dilaw na antas lang ang dakilang sining ng espada ng malakas na hangin? Paano naging ganito kakilabot? Sheathed ni Xiao Nan ang kanyang espada. Magsisiwalat lang kayo, hindi siya patay, nawalan lang ng malay. Kapwa tayo disipulo ng isang sekta, hindi ko naman gugustuhin patayin sa isang duelo. Mabulong siya sa sarili, hindi ko lang akalain na napakahina pala ni nakakatandang kapatid Ling Qiu. Isang hampas lang ay sapat na. Ngumiti siyang may pagmamalaki habang tinititigan ang karamihan. 9 na pwesto sa kumbensyon ng pagsubok sa tagsibol ng apat na sekta. May iba pa bang gustong tumaya?
Laban na kayo sa akin. Isang gwapong lalaki ang pumabulong, isang hakbang na lang si nakakatandang kapatid Ling Qiu papasok sa hanay ng pagpupino ng Ki, at natalo pa rin kay Xiao Nan. Tumango ang isang bulad. Nga, kung aakyat tayo doon ngayon, sadyang magpapahampas na lang tayo. Dagdag ng isang madaldaling disipulo, maaari bang talagang maging pinakamatatag si Xiao Nan sa mga bagong disipulo sa ibaba pa ng antas ng pagpupino ng Ki? Nakulubot ang noo ni nakakatandang Niu. Kakaiba. Noong araw na yon, sino ang nagturo sa kanya ng dakilang sining ng espada ng malakas na hangin? Pinukpok ng isang matatandang henyo ang kanyang payat na balbas. Maaari nating usisain yon ng dahan-dahan. Sa huli, lalabas din ang pinagmulan. Ani ng isa pang matanda, ang susi ay ang isang disipulong nasa antas 6 ng kapangyarihang espiritual ay nakaunawa ng isang tatanghemang teknik, walang hangganan ang hinaharap niya. Tumango si nakakatandang Niu. Kung gayon, ang ikawalong pwesto sa kumbensyon ng pagsubok sa tagsibol ng apat na sekta. Pupunta kay Xiao Nan. Sa isip ni Xiao Nan, kahit na puro yabang lang ang batang iyon, naubos pa rin niya ng husto ang enerhiyang espiritual ko. Mas mabuti pang kumuha ako ng maling apoy na mga pildoras mula sa maliit na batang iyon para makabawi. Notifikasyon mula sa sistema, host, Xiao Nan kasalukuyang katawan, katawang pinamumunuan ng laso ng apoy kasalukuyang mga teknik, manual ng espada, unang paraan, sumisiklab na bahaghari, sining ng pagkakultiba ng spark key, unang paraan, bituing target ang langit, 43 sa 100, antas, antas 6 ng kapangyarihang espiritual, 45,079 sa 50,000, estruktura ng buto, antas 6, 3,271 sa 10,000, ugat ng apoy, antas 7, 802 sa 2,000, ugat ng hangin, antas 7, 1,001 sa 2,000, tiyaga, antas 7, 1,258 sa 2,000, pag-unawa, antas 7, 767 sa 2,000, sa sekta ng espada, tuktok ng gamot dumating si Xiao Nan at sumigaw, nakakatandang kapatid. Pumasok siya. Wala siya rito. Bigla, may malambot na kamay na yumakap sa kanya mula sa likuran. Mahigpit siyang niyakap ni Jin Xiu, at ang malaki at malambot nitong dibdib ay humawak sa kanyang likuran. Munting kapatid, narito ka na, tuwang-tuwa niyang sabi. Natingnan ni Xiao Nan ng matuyot ang noo, bakit ngayon ka pa nakabalik, nakakatandang kapatid? Ah, may agarang kailangan lang, sagot ni Jin Xiu. Natapos ko ng paglusog ang mga pusong apoy na pildoras na hiningi mo. Handa na sila. Ngumiti siya ng banayad.
Dahil nandito ka na, sasamantalahin ko ang pagkakataon para turuan ka ng mga batayang kaalaman sa alchemy. Ang landas ng alchemy ay sumusubok hindi lamang ng pagkakakultiba at pag-unawa, paliwanag niya, kundi pati na rin ang masusing pansin, tumpak na pagpili ng materyales, at tamang timing sa apoy. Gamitin natin bilang halimbawa ang pusong apoy na pildoras na pinapanday natin ngayon, kahit kaunting diferensya lang sa kalidad ng sangkap ay magbubunga ng ganap na kakaibang anyo. Alam mo ba yon? Mula sa kanyang posisyon, aksidenteng natanaw ni Xiao Nan ang ilalim ng palda ni Jin Xiu. Lumuha ang mga mata niya sa gulat. Nabulong siya, "Ae, puti. Kumikinang na puti." Lumingon si Jin Xiu ng naguguluhan. Munting Xiao Nan. Masyadong mainit sa silid pildora. Basang-basa na ang palda ko sa pawis, sobrang hapdi. Tutulungan mo ba ang nakakatandang kapatid na hubarin ito? At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.